3 signs na hindi mo na kailangang ituloy pa ang nararamdaman mo sa isang tao. Makinig ka para malaman mo. Number 1, hindi siya gumagawa ng paraan para magkaroon ng oras sa'yo. Kailangan mong magising sa katotohanan kakausapin ka lang niya o i-chat kapag naboboring siya. It means ginagawa ka lang niyang pampalipas sa oras. Kaya itigil mo na at ibaling mo na lang sa iba yung nararamdaman mo. Number 2, kapag never mong naramdaman na inaalala ka niya o kinakamusta. Yung tipong puro na lang ikaw palagi nag-aalala at nangungumusta. Kaya huwag ka nang magpakatanga sa taong hindi ka naman talaga gusto. Number 3, kapag one-sided lang. Yung tipong ikaw lang ang may pagmamahal, ikaw lang ang nagpapakita ng motibo at nagkakagusto tapos siya, hindi ka naman talaga gusto. Wala naman talaga siyang pakialam sa'yo. Kung nakarelate ka at nakatulong itong video na ito, i-follow mo ko para sa mas marami pang tips and signs. Tandaan mo yan. God bless. Perpektong relasyon, hindi mo kailangan iyon. Habang tumatanda ka, matututuhan mong hindi mo kailangan ng perpektong relasyon o perpektong partner. Matututuhan mong ang kailangan mo pala ay yung taong pipiliin ka. Yung taong sasamahan ka sa mga mahihirap na sitwasyon sa buhay. Sa totoo lang kasi, napaka-imposible magkaroon ng perpektong relasyon. Habang tumatagal kasi, darating ang araw na mawawala yung kilig, yung excitement o baka pati yung love ninyo sa isa't isa. Pero hindi ibig sabihin ay kailangan mo nang bitawan yung partner mo. Ang love kasi ay hindi nakabatay lamang sa nararamdaman. At hindi magiging madali ang lahat, kaya huwag ka sana magsawang mahalin at intindihin ng taong nagmamahal sa'yo. Tandaan mo yan. God bless. Reasons kung bakit may mga lalaki na mas pinipili na lang na manahimik kaysa makipag-argumento o makipagtalo pa. Maraming partner na gusto lagi ng paliwanag pero nai-invalidate naman yung feelings ng isa. Minsan kasi kaming mga lalaki, ayaw namin na nagpapaliwanag kami tapos patitigilin agad kahit di pa tapos magpaliwanag. Yung tipong hindi ka nakikinig sa gusto naming sabihin.
Minsan rin nagsasabi ang lalaki pero binabalewala mo lang yung nararamdaman niya. Hindi kasi sanay na magpaliwanag ang ibang lalaki. Lalong-lalo na kapag sa paraan ng pasigaw. Mas gusto nilang ayusin sa maayos na paraan kaysa na lang makipagtalo o makipag-away. Ang ibang mga lalaki kasi ay ma-pride. Pero nilulunok nila iyon kasi ayaw nila ng gulo at mahal nila ang babae. Kaya kapag tumahimik ang lalaki habang galit ka, hindi ibig sabihin ay hinahayaan ka at wala siyang pakialam. Gusto lang niyang makita kung handa ka rin bang makinig sa sasabihin niya. Tandaan mo yan. God bless. Palaging nag-aaway pero ayaw maghiwalay. Dito mo talaga masusubukan ang tunay na tatag ng isang relasyon. Yung tipong madalas kayo nagkakatampuhan pero palaging nangangakong hanggang dulo, walang iwanan. Madalas nagkakalabuhan pero still hindi nawawala ang pangakong habang buhay na magmamahalan. Tandaan mo yan. God bless. Nakakawalang gana pala mag-stay kung ang partner mo ay hindi kayang magbago para sa'yo. Na kahit ilang beses mong ayusin ang relasyon ninyo, wala pa ring mangyayari. Dahil wala siyang balak na magbago. Yung tipong hindi ka niya kayang tratuhin ng tama. Wala kang assurance at palagi ka niyang hinahayaang mag-overthink. At ang mahalaga lang sa kanya ay maging masaya siya. Masaya siya na kahit sino man ang kanyang kasama. Pero pagdating sa'yo, wala siyang gana. Yung tipong iniisip niya lang yung sarili niya. Ang unfair, no? Magkaroon ng makasariling partner. Iniisip mo siya pero sobrang makasarili niya. Sinong gaganahang mag-stay sa ganitong partner, di ba? Tandaan mo yan. God bless.